So ayun, what's up mga ka-JC? For today's video nga, ituturo natin sa inyo kung paano magkaroon ng unlimited internet sa Piso Wifi. Kung ikaw ay owner ng mga Piso Wifi o kung gusto mo mag-share ng oras sa inyong mga client na kahit hindi na sila maghulog ng barya ay pwedeng pwede. First, gawin lang natin is punta muna tayo sa Wi-Fi and then connect tayo sa Piso Wifi natin. Ayan, ito yung Piso Wifi natin. Sim Boarding House Piso Wifi. Ayan. Connect muna tayo sa ating Piso Wifi and then after nun, kahit hindi na kayo mag-sign in, okay lang. Ayan, pero kung gusto mag-sign in, sige. Ayan, tulad nyo. Napansin nyo, 119 days. O, isipin mo kung coins niya na hinulog. Sobrang dami. So ngayon, kung paano ko nagawa yon, itong step by step. Connect the Wi-Fi, punta ka ng Chrome. And then type mo lang yung 10.0.0.1/admin. Ayan. And then dito ka sa baba, search. Ay, admin. And then search. Sa baba kayo magpunta, huwag kayo magpindot dito sa taas. Kung saan dyan. Basta search lang. After nun, i-click nyo yung username. Standard username niya is administrator. Hindi nagbabago yan kahit anong mangyari. Administrator yan. And then yung ating password is makukuha natin sa ating Piso Wifi builder o kung sino man nag-install ng Piso Wifi sa atin, doon natin makukuha yung password na yan. Ayan, example na type na natin yung password. Click lang natin dito yung sign in. Ayun. Pumasok na yung ating sign in. Dito makikita natin lahat ng meron sa ating Piso Wifi. So dahil ang focus natin dito is paano magkaroon ng unlimited time sa ating Piso Wifi or kung paano gumamit ng WIPASS code, click natin itong tatlong guhit sa kaliwa. Ayan. And then punta tayo sa WIPASS. Then click natin itong Wi-Fi. After click ng Wi-Fi, dito tayo pumunta sa kulay blue. Yan, plus na blue. And then kung gusto nyo kung ilang days, pinakamarami dito is 120 days. Ayan, diretso lang kayo sa ilalim. Sa pinakailalim, save lang natin. Ganun lang kadali. Ayan, after nun, nakagawa na tayo ng code. Ngayon, nung nakagawa na tayo ng code, kailangan natin i-slide right, papunta sa kanan. I-slide lang natin itong sa ilalim.
Ayan, hanggang na nakita nyo yung blue is click nyo yung tatlong tuldok na magkakadikit. Ayan, click nyo yan and then okay, hanggang sa maging pula na siya. Ngayon, after nun, itong code, yan yung code, i-copy lang natin or yan yung gagamitin natin sa WIPASS. Yan, kinopy ko na siya kanina. Punta kayo sa pinaka portal ng Piso Wifi, 10.0.0.1. Ayan, walang admin. And then search. Ayan, ayan yung pinaka portal. Ayan, kung napapansin nyo, 119 days na yan. Ngayon, gagamitin natin yung code na ginamit natin kanina, which is 120 days, dito sa WIPASS. Ayan. Then, yan, i-paste lang natin or i-type natin mano-mano yung code na nagawa natin kanina. SAA. SAA. Ayan. And then, use. Ayun. Successful na ang ating paglagay ng oras or mahabang oras sa ating mga client or sa ating sarili. Ayan, 239 days na. Sobrang dami na yan. So, hanggang dito na ating video. Maraming salamat sa manonood. Kung natutunan kayo, just follow us. Thank you.